Galunggong?
King salmon, kung galunggong.
Salmon?
Oh, lagay slice.
Ano isa? Tilapia?
Tilapia, bangus.
Is bangus. Wala kayong hipon?
Wala ko ito.
Yan na lang yung ano, galunggong.
Galunggong.
Magkano yan?
280, sir.
280.
Para
Okay. Babad natin sa konting asin at tubig. Mga 10 minutes lang po ito para po mabawasan yung kanyang lansa at matanggal yung mga dugo. Mga 10 minutes lang po yan. Dagdagan pa po natin yung asin. After 10 minutes, i-drain na po natin siya. Ganyan karami po yung dugo na natanggal. Mag-slice po tayo ng 3 piraso ng talong. Iayos natin yung mga isda sa ibabaw. Lagay po tayo ng sili. Lagay lang po natin dito sa kanyang ibabaw. Okay. Lagyan natin ng konting paminta. Lagyan natin ng suka. Maganda pong gamitin natin yung sukang Iloco. Mas masarap po siya. So, depende po kung gaano karami ang gusto nyong suka. Bale, itong isda na ginamit po natin ay nasa around 1 kilo. At syempre, lagyan natin ng konting pampaalat, patis. At takpan po natin. Okay, after 15 minutes, pwede na po natin buksan. So, yan na po siya. Naka-low fire siya kanina. Okay, sa pagluluto po ng paksiw, hindi po dapat natin haluin kasi madudurog po siya. So, mula nung inayos ko kanina hanggang ngayon, hindi ko po siya hinalo. Ngayon ko lang po siya gagalawin. So ganyan po. Lagyan natin ng konting sili. Siyempre, lagyan natin ng suka. Kainin na po natin. Masarap po ito ngayong tag-ulan.